Ano yung pangalan?
Yan.
Lugar ka. Ano yung lugar?
Ito na tayo, pababa na tayo. Ito sa kabundukan.
An area.
<clears throat> Sarap na maglakad at pababa na.
Not the area. But not the name.
At medyo makulimlim ang panahon. Kaya ito, sarap maglakad-lakad. Lakad lang ng lakad. Ang ganda ng paligid. Sariwa ang hangin. Yan. Dahan-dahan lang na lakad. Shout out sa aking mga team kabady. Kay Buddy Ma'am Ilang Ilang. Sa, sa, sa kay Mix Vlog. Salamat, salamat Mix. Yan, dito na kami sa bundok. <clears throat> Narin ang mama mo. Ang tuling pa maglakad. Shout out sa kay Bro Ice, Edo J, Bridge T V, Deseloto, <clears throat> Sonam Bukana, Maroko, Titao, Aljon, Chris Moto, Linma. Yan, lahat ng mga G T S. <clears throat> Maridista, thank you, thank you. At sa lahat pa natin mga team. Marchi, shout out. Liamer, <clears throat> Bro Jam C J. Thank you, thank you. Yan, Mami. Coach Eric. Chungl Is, uh, <clears throat> si Madi Katigbak. Salamat, salamat. Idol Japan Sniper. Kabongot, Kahaw, thank you, thank you. Yan. So, shout out lang tayo sa atin mga kaibigan vlogger. <clears throat> Ikaw yan uli. Yan. <laughs> Shout out sa inyo lahat yan.
Kasi ako nakasunod tayo.
Kay Ma'am Jess twenty-three.
Kaya ako nakasunod tayo.
Kay A I Patrice. Salamat, salamat. Ito, malalim.
Yan, shout out, shout out. <clears throat> Nyok. Shout out dyan. Yan, naglalakad pa rin tayo. Medyo maputik lang ang daan. <clears throat> Niwan na kami ng aming kasamahan ni Buddy Sniper. <laughs> Nainip na. <laughs> Namugit na. Kautoy, shout out. <clears throat> Makinistang pobre. Yan, shout out sa inyo dyan. Chief Dom.
Ano pa kasi ng boses mo?
Ayan. Putulan na natin ang ating live. Hanggang dito na muna. Salamat, salamat.